Welcome back to my YouTube channel mga kamarites, mga kachismax. Ito po ang inyong Kuya Lods. Talagang ang pag-uusapan po natin ngayon mga kamarites ay naungusan na po ng Fake Bulaga ang ating sinusuporta na Tvj sa Channel 5.
Damn!
Pero bago natin simulan to, bakit di nyo muna pong isubscribe ang channel ko at kalibitin na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated po sa lahat ng ginagawa ko mga video mga kamarites. Napag-usapan na natin. Guys, nag-check ako sa FB tapos nakita ko yung post ni Mr. Isko Moreno, si Yorme, at sa story niya, nakita ko to, tingnan natin. Ayan po. For the first time po mga kamarites, naungusan po ang ating sinusuporta na Tvj. Medyo nakakalungkot po pero talagang ganun eh, ang ganyan ang laban eh. Minsan may nananalo, siyempre hindi naman tayo laging panalo. Dito po sa parting yung Natam ba yun? Mataas po sila. Sa Metro Manila, panalo pa rin po ang ating sinusuporta ng Tvj. Pero the rest po, besides Mindanao, lamang na po yung Fake Bulaga, yung Tape Incorporated ng GMA7, at pumapangalawa po ang ating sinusuporta ng Tvj na 8 ng TV5, at pumangatlo po yung Showtime ni Vice Ganda nila Ann Curtis. Medyo nakakapang lumo ng konti dahil <laughs> hindi ako makapaniwala kasi pag nagla-live sila sa Facebook, talagang minsan nga di pa umabot ng 1,000 yung live nila, di ba? Pero ganun talaga kasi sa TV sila nagre-rating, medyo lumamang po dahil po kung itatanong nyo po, mas malakas po ang signal ng GMA7 kumpara po sa TV5. Kaya minsan, yung ibang mga nanonood ng mga telebisyon o TV, kapag nakikita nilang malabo na, di ba? Pag malabo na, ililipat nila yun eh. Kasi yung signal po ng TV5 sa medyo malayong lugar po, ulitin ko po sa Visayas, Mindanao, medyo hindi po ganun kalakas. Aminin po natin ang totoo, talagang hindi po ganun kalakas yung signal nila sa mga probinsya na Visayas, Mindanao, hindi po talaga ganun abot. Kaya po minsan napipilitan yung mga viewers na ilipat na lang. Or kaya magsa-cellphone na lang sila, doon sila manonood sa Facebook Live or YouTube Live, sa YouTube, panonood nila ng replay. Kaya doon sila bumabawi. Pero pagdating po sa television po, talagang lumamang po talaga yung tape. Yung Fake Eat Bulaga. <coughs> Excuse me po. Yun nga po. Eh, tanggapin po natin na paminsan-minsan naman eh, pagbigyan natin ng Fake Bulaga na umangat din naman. Kasi nandun din naman yung ano nila eh, yung pagiging porsigido nila, talagang double, triple time ang ginagawa nila dyan. Kasi gusto nilang tapatan talaga yung original host ng Eat Bulaga. Which is hindi naman talaga pwede. Alam mo, magna number 1 talaga yan eh. Lalo kung papalitan nila yung pangalan. Maganda naman yung show nila. Maganda naman. Kaya lang nawala na yung mga commercial nila. Tapos yung mga follow supporter ng Tvj, napunta na nga sa TV5. Magkakaroon naman sila ng talaga ng suporta yung talaga sa kanila. Pero yung title lang talaga ang problema dyan eh. Kung hindi magmamatigas ang mga Jalosjos Brothers, yung mga pamilya Jalosjos, kasi palitan nila yung pangalan, aangat naman talaga yan. Kahit di na nila kunin yung ano, yung title ng Eat Bulaga, which is talaga sa Tito Vic and Joey yun. Mabalik tayo doon sa rating. Ipinost po sa story ni, ano yun, ni Isko Moreno, si Yorme sa story niya. Nabasa ko nga. Okay din naman. For the first time nga, lumamang sila. Ganun talaga ang buhay. Hindi naman lagi tayo nasa taas. Okay din yun para mas magandang laban. Ngayon, mauuga yung mga ating inahangaan ng Tvj. O, ba't ano ba nangyari nung ganito? Nung July 19, ba't tayo naungusan? Siyempre, gagawa ng paraan yan. Pero wag po kayong mag-alala. Ang Tvj, hindi po <laughs> patinag yan. Babalik at babalik po yan. Baka po mamaya ngayon, baka po sa July 20, ito po, pag nilabas ng yung rating, baka bumalik na po tayo sa dati. Ang problema lang po talaga yung signal. Pero congratulations sa Fake Bulaga. Wala naman talaga akong gustong sabihin na pangit sa inyo. Talagang ang kailangan nyo lang talaga mga kapuso, <laughs> eh palitan nyo yung title at yun lang naman. At magandang laban to. Talaga mapapalaban ang mga old school legit Dabarkads natin. Yun lang po. Maraming maraming po salamat mga ka-Chismax. Maraming maraming po salamat. Kapuso, congratulations na sa ngayon nakalamang kayo. Magandang laban to. Sports lang tayo lagi mga ka-Chismax. Salamat.